Kaya mga idol, ano tayo? Magsusuman tayo itong saging na kahapon napitas natin dahil nung malakas ang hangin, may tumumba saging. Ngayon na binigay sa akin ng ano, kapitbahay, kaya ito, susumanin natin. So meron akong nabiling niyog, igagata lang natin yun. So panoorin nyo mga idol. Siyempre pa, babalatan natin ito isa-isa, tapos ating kakayurin dito. Yung mga idol, medyo mahirap lang siyang balatan dahil maliliit. Ayan o. Pero tsatsagaan lang natin. Ayan o. Para ano, pagkatapos, yan, kakayurin natin dito. So, ayan. Kaya mga idol, oh, dadagdagan na lang natin kung kulang pa. So ito yung ating yan, oh, mga balatan. So dadagdagan natin yan kung kulang. Kakayurin na muna natin. <clears throat> Medyo matrabaho nga lang ang paggawa ng suman na ganito mga idol. Siyempre, ganito nga oh. Dito pa lang maano na sa oras. Pero tiyaga-tiyaga lang. Tapos siyempre, babalutin mo pa sa dahon ng saging. Isa-isa. Ayan. Tiyaga, ayan oh. Ating na good. Ito natutunan ko to mga idol sa ano eh. Sa probinsya. Pag lumaki ka ng probinsya, siguro ano, meron kang idea. Sa paggawa nito mga suman, suman balinghoy, yung ano, kasaba. Sayang naman kasi, di ba? Pwede mo na din tong ano, yung lupak, nilupak. Yun, mas ano, mas okay siguro yun kasi kaya lang, yun yung problema naman, babayuhin mo pa yun. Ayun, medyo mano din proseso yun, pero ilalaga mo yung saging, mas madaling balatan. Ito, isa-isa mong babalatan, napakahirap balatan. Kasi maliliit nga. Hindi pa siya magulang masyado. Kaya tamang pansuman. O diba, oh, marami-rami na din pala to. So ayan, tatapusin natin. Tatapusin natin to, tapos mamaya papakita, titimplahan natin. So mga idol, gagataan na natin ang ating niyog. Kailangan natin ang gata para dun sa panghalo dun sa ano natin, gagawin suman.
Ito munang gagatayin. Ayan mga idol, medyo marami-rami din to. Kasi, ano eh, yan o. Hahaluan na natin ang gata. Sana magkasya yung dahon natin. Salagyan natin ng gata. Hahaluan natin. Lalagyan pa natin yan ng asukal. Tapos konting milk powder. Meron tayong milk powder na ilalagay. Para medyo mabuo-buo siya ng konti. Sana magkasya yung ating, yun nga, yung ating dahon ng saging na i-ready. Yan. Timpla pa natin yan ng asukal at ng powdered milk. Yan mga idol, igamit natin ang ating ano, dahon. Yan. Siyempre, atin siyang ano, i-ready. Ating pambalot ng suman. Sana magkasya. Kagaya nga ng sabi ko mga idol, napaka hirap ng preparation itong ano, paggawa ng suman. Yan. Tatanggalin niyo pa yung mga, ayusin niyo pa yung dahon, pupunasan pa. Yan, napunasan na natin ito. So ito eh, i-separate natin yan. Yung mga nalinis na. Tapos ito, pupunasan natin yan para malinis. Siyempre malinis yung ating pamunas na basahan. Mga idol, titimpla na natin ang asukal at saka ng ano to. Mag-umpisa na tayo magbalot. Asukal at siyempre lalagyan natin ng asukal yan para lasa. Antayin nyo lang ang tamis pero ayan o. Ito 1/4 to pero hindi ko tinodo. Matamis na kasi yan. Ayan. Nandiyan na yung ating gata.
Mix nyo lang maayos. Tapos ilagay natin ang ating powdered milk. Meron nabibili sa palengke, mas mura. Ito medyo branded kasi kaya medyo mahal to. Kaya may nabibili mas mura sa palengke. Yun na lang ang bilhin nyo. Para hindi siya, no, para medyo mabuo-buo din siya. Kaya lagyan natin ng powdered milk. Imbis na yung kondensada, ito na lang ilagay natin. Ayan mga idol, ready na yan. Atin ang babalot sa dahon ng saging. Yan. Igilid muna natin yan. Okay. Umpisa na natin magbalot mga idol. Yan. Ganyan lang. So, gagamit lang tayo ng kutsara. Huwag nyo lang pakalakihan. At ayan mga idol. Ayan, ganyan lang. Simple-simple. Ulit-ulit lang. Itong ating sumang saging. Yan. Tapos itupin nyo lang yung dulo. Tapos, ganyan lang yung konti para masiksik. Yan. Ano lang mga idol. Sasalang natin sa steamer yan. <clears throat> Dahil nakabuo na tayo ng ilang piraso, sasalang na muna natin ito sa ating steamer mga idol. Bago natin balutin pa yung natitira. Yan o. Iba-iba ang size kasi hindi naman tayo magbalot, pero pang merienda lang naman yan. Ngayon kung pang commercial, gagandahan natin ng balot. Yan mga idol, oh. Luto na ang ating unang salang at titikman natin. Titikman natin yan. Guys.
Kukuha tayo ng isa. Ating titikman. Yan. Tikman natin ating nilutong suman mga idol. Yan o. Sumang saging. Masarap. Sarap mga idol. Sakto lang yung tamis. So ito pa isasalang natin. Ito. Ako nagbalot ako ng isang ano, tawag sa amin dito yung pinais eh. Yung ganyan, no? Ganyan style. Pero ito yung ano, ito pa yung mga kasamahan. Isasalang pa natin yan. Medyo kulang pa sa ano, pakukulang pa natin ng konti para luto-luto. Sarap mga idol. O, di ba? Meron na kayong pang merienda. Kung kayo madiskarte lang. Sarap. So ito na mga idol ang ating suman saging. Ay, ito. Luto na. Umango, naghango tayo. Pero meron pa nakasalang. Tikman natin. Natikman ko na kanina pero yan o. Masarap mga idol. Try nyo yan. Try nyo kung kayo may mga saging na sa mga probinsya, yung mga yung hindi pa siya mahihinog. Tapos naput yung binuwal ng bagyo. Pwede pang gawing ano, pwedeng nilupak. Tsaka ito nga pwede suman. Mga idol. Ayos. Libre na ating merienda. Thank you for watching.